Kalimutan ko palang uminom ng gamot. Hirap niyan pag ano, pag umiinom at pag meron na po tayong mga maintenance. Kasi ako may maintenance na ako. Uh, meron po tayong sakit na high blood. Yan, meron po tayong sakit na sa ating mga puso, di ba? Kasi pag meron kang high blood, maaaring maaaring maging apektado din yan sa ating mga puso, di ba? Ayan, nakalimutan ko uminom. Kaya bangon muna tayo mga guys. Yan, sa lahat ng mga may sakit. Yan, siyempre pag tumatanda na tayo mga guys, ay nagkakaroon po tayo ng sakit niyan, lalo na pag nasa edad na tayo mga forty pataas, di ba? Kaya kalimutan ko uminom ng gamot. Inumin muna tayo ng gamot mga guys para ano, para maging safety tayo sa ating pagtulog. Kasi di natin alam na di natin alam yun, yung mga ganyang sakit ay ano yan, ay traidor, di ba? Kaya inom tayo ng gamot. Yan. Kalimutan ko uminom ng gamot mga guys. Inom tayo ng gamot. Aking iniinom na gamot ay Nebilet. Yan, Nebilet guys. Nebilet po ay gamot po yan sa ating mga uh, puso. Hindi yung puso na ano ha. Hindi yung puso na pagmamahal. <laughs> Diba? Kasi yung puso, yung sakit natin sa ano, kunyari meron tayong sakit na high blood, yan, mataas ang ating cholesterol, ay apektado po yan yung ating mga puso. Di ba? Apektado, kaya dapat ay iinom tayo ng gamot. Yan. Pag binigyan na po tayo ng maintenance, yan, ng ating doktor, dapat iinom po tayo. Para huwag natin kakalimutan kasi napaka traidor ng mga sakit na yan. Di ba? Uh, kaya ating gamot. Yan mga guys. Kaya tayo. Tayo na lang mag-isang gising. Wala ang tubig. Wala na tayong tubig na ano, inumin natin. Yan. Kaya dapat po tayo mag-ingat mga guys. Inom tayo ng ano, Nebilet.
Kasi medyo sumisikip yung ating dibdib. Yan guys, nakainom tayo ng tubig. Nakainom tayo ng gamot. Yung rep. Yan, mahirap magkasakit. Kaya dapat iinom tayo ng ating gamot, mga maintenance. Lalo na sa mga meron ng mga nagme-maintenance na dyan ng mga gamot, di ba? Lalo lalo na sa mga forty pataas, yan, simula na yan. Simula na ng sakit ng ating mga, kung tumatanda na tayo, simula na magkakaroon tayo ng sakit niyan. Diba? Yan. Whew. Grabe. Kasi kaya ako uminom ng gamot mga guys kasi nara-, may uh, nararamdaman ko medyo sumasakit yung ating ano, dibdib. Yan, ating puso. <laughs> Sumasakit yung puso pero wala naman nanakit sa akin, di ba? Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you, thank you so much sa lahat po ng mga yan, sa lahat po ng mga nagme-maintenance na ng mga gamot. Yan, lalo lalo sa maraming nanonood sa atin dyan, maraming nanonood ng, sa mga viewers natin. Kung meron na kayong mga maintenance, ayan, huwag nyo po yung ano, huwag nyo po yan babaliwalain. Kailangan kung ano yung binigay sa inyo ng doktor, binigyan kayo ng maintenance, dire-diretso, dire-diretso yung pag-inom nyo. Kasi kapag tinigil nyo yan na delikado, di ba? Kaya delikado din yan yung mga ganyan na uh, sakit, di ba? Kaya maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Hanggang dito lang mga guys, hanggang dito na lang. Thank you, thank you so much po sa inyo lahat.